So ito guys ha, pinapanood ko itong sa Japan. Tinalo nila yung Finland. Sampu rin yung lamang katulad <laughs> nung sa atin. At sobrang nag-iiyakan yung mga tao, yung mga players kasi hindi sila makapaniwala. Natalo nila itong European team. Ang layo na ng naabot ng Japanese basketball. Ito, ito, pakita ko sa inyo ha. Dito na lang sa cellphone para hindi ako makopyright. Ayan no. Nag-iiyakan sila. <laughs> Naluluha yung mga tao, hindi makapaniwala. Nag-aakapan yung mga players. Sobrang emosyonal si Yuta Watanabe. Di ba? Sobrang, sobrang saya. Tayo dapat yan. Sa totoo <laughs> lang. Tayo dapat yan. Um, alam nyo, nakakalungkot, di ba? Um, itong nangyari sa Japan, yan ang pangarap ni M V P na mangyari dapat sa Pilipinas. World Cup, home court, tapos sana matapat tayo sa team na medyo kaya nating talunin. O pagkatapos, uh, syempre, yung mga tao, hindi aasahan na mananalo tayo. Pero dahil sa puso ng mga players natin, ay tayo yung mananalo. At uh, hindi akalain ng iba yung Pilipinas mag-a-advance dun sa next round. O kaya yung sa Olympics man lang, tayo yung makakuha sa Asia ng slot. Diba? Yan yung pangarap natin. Tapos nag-iiyakan yung mga tao, emotional yung mga tao. Yun sana yung pangarap ni M V P na mangyari dito sa World Cup. Kaso hindi nangyari sa Pilipinas. Nangyari sa Japan. <laughs> Nakakalungkot. Sana all. Sa Japan nangyari. Okay? Uh, yung inaasam natin na home court, masaya, akapan yung mga players, di makapaniwala. Galing. Sa Japan. Diba? Tapos yung Japan, hindi pa ganun kalaki yung gagastusin. Kasi, diba, mas konti lang eh. Kumbaga, parang ano lang sila eh. The additional host lang sila eh. Yung bulk ng gastos nandito sa Pilipinas. Tapos sila yung nagkaroon ng ganyang moment in front of their fans. Kung, kung tutuusin, di ba, hindi nga number one sport sa Japan ang basketball. Di ba? Mas malaki dyan yung mga baseball, yung mga ibang laro. Di ba? Uh, basketball, di masyadong napapansin. Yung liga nila, yung B-League, eh, ngayon na lang naman yan. Ngayon na lang gumagastos yan, ngayon na lang nakikilala yan. Kumpara sa P B A natin na ang tagal-tagal na, how many decades na in existence.
Tapos sila yung may moment na ganyan na paghuhulihan tayo. Okay? Ang, ang gusto ko ding i-point out ha, yung pong head coach ng Japan. Dito maaring nagkamali si M V P eh. Um, ang head coach ng Japan, si Thomas Wayne Hovasse. Hindi ko alam kung anong basa dyan sa pangalan niya. Hovasse, Hovasse. Uh, American basketball coach and former player. Okay? So, sa akin na, hindi ko sa minamaliit yung mga local coaches natin. Pero kasi pag yung mga, mga foreign coaches, lalo na yung sanay sa FIBA, sanay sa international game, mas nakahandle na ng mas maayos itong mga international competition. Hindi katulad nung sa, sabihin natin, sa mga P B A coaches natin. Pagdating sa P B A, magagaling sila, nananalo sila. E kaso iba naman yung sa P B A, iba yung style doon, iba yung style sa international, iba yung rules, iba yung, di ba? So may mga iba-ibang strategy na pwede doon. And plus idagdag mo pa, nahahaluan ng uh, mga bias, mga drama, na, na dahil nandun ka sa P B A. Dahil uh, you are answerable to your P B A home team. 'Di ba? Mas na, nag, nagiging issue tuloy yung mga players na nagja-Japan, yung mga players na abroad. 'Di ba naaapektuhan pa yung national team dahil yung coach natin, yung head ng ating national program ay galing sa P B A. 'Di ba? Dapat maganda sana hiwalay eh. 'Di ba? And uh, in as much as ayoko sanang ayoko sanang uh, i-bring up ito sa gitna habang may isa pa tayo, malay nyo naman. 'Di ba? Milagro sa M O A mangyari. Gusto natin syempre mangyari 'yon. 'Di ba? Pero 'di ba? Tingnan mo yung sa Japan, no? Ayan, no? Si Tom Hovasse. Oh, siya. Na, napa-silver medal niya pala yung Japan Women's National Team eh nung uh, twenty twenty. Eh, na, na, so silver medalist ito. So meron siyang winning attitude. Meron siyang winning mindset. And of course, dahil international, di ba? Ano siya, exposed siya sa international game, sa laro sa iba't ibang bansa. So, nakakalungkot eh, na Japan, mangyayari ito sa Japan. Tapos yung Pilipinas, olats, maghahanap na naman ng dahilan. Bakit tayo natalo? Bakit tayo na ano? Tapos, nandiyan na naman yung mga magsasabi na, uh, ibang laro na lang focus tayo, wag na sa basketball. <laughs> Mahina tayo dyan. But uh, sa akin, yung sa mga nagsasabi ng ganun, alam nyo, hindi nyo mapipilit kasi yung, yung love natin sa sports eh. Sa akin, wala namang masama. Kunyari, boxing, di ba? Magaling tayo sa boxing. Mag-focus din tayo dyan, buhusan din natin ng pera yan. Pero hindi mo kailangang sisihin yung basketball eh. Di ba? Kung, kung talagang, kung talagang natatalo tayo, kung talagang ano, hindi mo maaalis sa puso ng Pinoy eh, na, na manalo matalo, yan ang gusto nating panoorin eh. Di ba? And kailangan talaga nating hanapan lang ng paraan. So we have one more game sa Tuesday.
Tingnan natin, tingnan natin kung mangyari yung milagro na yan. Pero yung milagro na gusto sana nating mangyari kanina o nung nakaraang araw, nangyari na sa Japan. Okay? Uh, di ba? Sayang. Japan, di ba? Hindi nila number one sport yan. Pero tingnan mo naman, napag-iwanan na tayo. Di ba? Sabi nga ni Coach Yeng, di ba? Napag-iwanan na tayo ng mga kapitbahay natin na ano sa Asia. So, ayan. Tingnan natin, tingnan natin. Meron pa ako isang ilalabas na video bukas ng gabi. Pero ito na munang sa Japan, di ba? Sana may deserve as a lesson para sa S B P. Anong ginawa ng Japan? Anong kayang gawin ng Japan na hindi natin kaya, di ba? Ah, yan eh, nakaka-frust- nakaka-frustrate eh. European team pa yung tinalo nila, hindi din basta-basta. So, ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye.